Pag sinabi kasing Boracay Island, dinadagsa, turista, matao, kumusta yung peace and order? Malaking challenge ba ito o manageable naman yung peace and order situation natin dyan sa Malay at in particular sa isla ng Boracay?
Yes, sir. Actually, sir, ang Malay is generally peaceful, no? Eh, yung ang one week natin na celebration ng Holy Week, eh, wala tayong mga reported na mga ano incidents yan, no? So zero incidents nga tayo, eh. Except sa mga ano lang konti dyan, pero generally peaceful.
So ano parang
Boracay at saka Malay is drug cleared municipality yan, sir, especially ang Boracay Island. So yun, sir, kasi meron tayong mga composite yung sa Boracay, meron tayong task force, no, meron tayong kumpleto tayo, meron tayong army, may coast guard, meron tayong police, meron tayong SWAT team, meron tayong mobile force, meron tayong PNP. So sa LGU naman, meron tayong Malay Civil Police, meron tayong LGU security, may tayong beat guard, at saka sa barangay level naman, meron barangay tanod. At saka yung ating mga force multipliers, marami yan. So yan nga, isang reason siguro kaya napaka-peaceful ang lugar dahil maraming tumutulong in maintaining peace and order sa isla.